Charity. Okay, therefore. Sinabi dito sa 1 Corinthians chapter 13, ang pag-ibig ay mapagpahinuhod at magandang loob. Ang pag-ibig ay hindi nanaghili. Ang pag-ibig ay hindi nagmamapuri, hindi mapagpalalo, hindi nag-uugaling mahalay, hindi hinahanap ang kanyang sarili, hindi nayayamot, hindi inaalumana ang masama. Imagine mga kaibigan, ano, ito kung ano tayo sa sarili natin, parang ang hirap ata nito sa Tagalog. Hindi nagagalak sa kalikuan, hindi nakikigalak sa kundi nakikigalak sa katotohanan. Imagine mga kaibigan, ano sinabi dito sa Corinthians chapter 13 na verse 6, hindi nagagalak sa kalikuan ang taong matuwid, di ba? Kundi nakikigalak sa katotohanan, di ba? Ngayon nandito tayo, katotohanan ang pinagsasalita, ang pinag-uusapan natin. Dapat ganun mga kaibigan, magagalak tayo dahil katotohanan. Eh. Sinabi dito, oh, kundi nakikigalak sa katotohanan. Nicolas, shout out, Akiro Buwan, thank you so much for coming. At ito, Sister, yan po sila, mga mababait po yan sila. Marami po yan silang ninjas, mga ano, sister. Mag-ano ka dyan. <clears throat> Eh, iwan ko lang si Akihiro Buwan, hindi ko alam. Pero si Jake, marami po yan siyang ninjas. Kaya si Jake po ang ano, ang nilapitan ko. So, yun mga kaibigan, no, love is about, ano ba yun sa English? Charity suffereth long. Ito kasing charity, another word of charity is love. Hi, ikaw, wala palang jacket si Founder. Founder Team Kapuso. Yes, Founder, yan. Yan. Kila, ano, maglablaban nyo na po si Jake at saka si Akihiro Buwan. Marami po yan silang ninjas. At mababait po yan sila. <clears throat> Magbaba po kayo ng link ha para maayudahan po kayo ni Jake. Salamat talaga, Jake, ha.
At ito mga kaibigan, no, gaya ng sabi ko, charity, the other word is love. Charity suffereth long and is kind. Kind, di ba? Kaya dapat maging kind tayo mga kaibigan. Kung hindi man tayo naging kind, let's practice na maging kind po tayo. Kahit ako, nag-practice din po ako ng kind eh, kasi minsan ano, hindi natin alam kung kind na tayo or baka unkind na tayo sa tao. Minsan namimili tayo ng tao para magiging kind tayo. Baka kind lang tayo sa tao na dahil may maitulong sa atin, tapos pag nakita natin na wala naman siyang maitulong ay unkind na tayo. Hindi po gano'n. Dapat kind tayo sa lahat ng tao, mga kaibigan. Poor or rich. Lalo na sa mga mahirap kasi yan po talaga ang ano ba yon, yung sa ano ko lang ha, based lang sa naunawaan ko sa mga gawa ni Jesus Christ, mas lumalapit po siya sa mga mahihirap at sa mga makasalanan. Diyan po siya nakikihalubilo. Hindi po siya nakikihalubilo sa mga mayayaman na kagaya ng mga Pariseo, Skriba, mga pari, no? Hindi po, yun doon po siya sa mga mahirap. So yan po dapat ang practicein natin mga kaibigan, na kahit wala man silang maibalik sa atin ay we show kind and love pa rin, no?